Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, yung tinaniman po dati natin ng kamatis ay pinagpatraktura na po natin, no, para papalitan natin ng ibang crops kagaya ng ampalaya. So ito po ang traktura na naglalampre para sa taniman ng talong sa katapusan ng September. Yan. So dati ito mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ay taniman po ito ng kamatis, yung kalahati lang. So tingnan nyo, maganda na ang kalabasan. Yan. So thank you so much, no, sa DA ng Batangas. Okay, pag magpapatraktura tayo, share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, mga share at commentator, gas lang ang sa atin. Tapos papakainin lang yung mga operator, merienda, yun lang ang babayaran. So ibig sabihin sa madaling salita, wala tayong mabayaran sa bawat ektarya. So yun po ang maganda. So tataniman po natin ito ng ampalaya na ang variety ay Galaxy Max at 1. So yon. Sa gilid po ito ng taniman natin ng talong. So yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers na malapit na itong ma-clearing, papalitan po natin ng kamatis at saka talong. So yung lokasyon ng farm na to mga kapwa ko ka-farmers ay nasa San Roque, Barangay San Roque, Bauan, Batangas. Sa harap lang po, no, ng Barangay Hall. So yung may kulay blue na bubong, yun po ang Barangay Hall. Tapos yung may kulay pula, yun po ang paaralan. So sa harap ng gate ng paaralan at saka sa harap ng Barangay Hall, doon po ang farm. So madali lang pong mapuntahan sa lahat na gustong mag field tour sa farm na ito. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat nating mga subscriber, followers, sharer at commentator sa inyong lahat. Hanggang dito na lang, ako na po nagpapaalam dahil ito lang po ang kataniman po natin ng gulay. So, maraming salamat po, no? DA, Department of Agriculture ng Batangas.
Malaking tulong na po sa amin bilang mga farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.